Posibleng bumaba sa 5 to 6 pesos kada kilo ang presyo ng bigas kapag epektibo na ang pagbawas sa taripa ng imported rice. Ito ay matapos aprobahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang rice tariff cut sa 15% mula sa kasalukuyang 30%. Ayon kay Quezon 1st District Representative Mark Enverga, Chairman ng House Committee on Agriculture and Food, ang pagtaya ay base sa datos ng Philippine Statistics Authority. Pero nilinaw ni Enverga, ang pagtaya sa reduction ay base sa exchange rate, kung saan ang palitan ngayon ng piso sa dolyar ay 1 is to 58 pesos. Nais ng Kamarang makatulong sa layunin ni Pangulong Marcos na matamo ang abot kayang presyo ng bigas sa pamilihan. Ito rin ang mensahe ng Kamara sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez sa ipinatawag na meeting sa mga concerned government agencies at kinatawan ng malalaking supermarket operators. Partikular na binigyan ng direktiba ni Romualdez ang Department of Trade and Industry na tiyaking susunod sa pagbaba ng presyo at maiwasan ang pagsasamantala sa mga consumer. Tinatayang mararamdaman ang epekto ng rice tariff cut sa presyo ng iba pang mga bilihin sa buwan ng Hulyo bago ang SONA ni Pangulong Marcos. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.